Ang pagpapakamatay ay hindi pagtatapos ng problema, kundi simula ng mas mabigat na kaparusahan. Ang buhay ay pag-aari ni Diyos at siya lamang ang may karapatang bumawi nito. Kapag ikaw ay nasa kalungkutan, lumapit sa Diyos, hindi sa kamatayan. Ang bawat pagsubok ay may gantimpala kapag ito'y tiniis ng may pananampalataya. Maraming tao ang naniniwala na kapag nagpakamatay sila, ay matatapos na ang mga problema nila. Pero, totoo ba yon? Ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi simula ng tunay na buhay sa kabilang mundo. At kapag ang isang tao ay kinitil ang sarili niyang buhay, hindi niya tinatapos ang problema at sakit. Bagkus, magsisimula ang mas mabigat na kaparusahan. Sabi ng Propeta Muhammad, sino mang pumatay sa kanyang sarili ay parurusahan sa impyerno sa parehong paraan ng paulit-ulit magpakailanman. Kapatid, ang buhay na ito ay pagsubok, hindi lahat ng hirap ay parusa. Minsan, ito'y paraan ng Diyos para mas mapalapit ka sa Kanya. Kapag nararamdaman mong hindi mo na kaya, huwag mong kalimutan. May Diyos na laging handang makinig. Huwag kang lalayo. Lumapit ka sa Kanya, hindi solusyon ang kamatayan. Ang solusyon ay pananalig, pagtitiis at panalangin. Dahil habang may buhay, may pag-asa. At habang may pananampalataya, may liwanag sa dulo ng dilim, munting payo at paalala. Kung iniisip mong tapusin ang buhay mo, tandaan mo, hindi mo kailangang tapusin ang buhay mo. Ang kailangan mong tapusin ay yung problema. Ang sugatan mong puso kayang pagalingin ni Diyos Allah. Ang mabigat mong dalahin, kayang pasanin ni Allah. Huwag mong kalabanin ang sarili mo, lumaban ka kasama si Allah. Dahil ang tunay na matapang, hindi yung sumuko, kundi yung bumangon kahit wasak na ang kalooban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.